Usec, what do we know about the state of health of former President Duterte?
Sa ngayon po, sabi nga po nila, dapat ito ay isang pribadong kondisyon na hindi po isinasa publiko. At nabanggit naman po at napanood natin ang dati niyang asawa na si Mrs. Elizabeth Zimmerman, na according to her, the president is very well and very alive. So yun lang po ang nakita po natin. Pero mula sa ating pong pamahalaan, hindi po tayo magbibigay ng anuman pong update.
But has the government taken steps to find out the true state of health of the former president?
Nung nagkaroon po ng welfare check, malamang dahil nakausap naman po nila ang Pangulo, ang dating Pangulo, sa ating pagkakaalam at ang sabi po rin naman ng DFA ay yan na po ay routine kapag ka po ang isang Pilipino ay in distress at kinakailangan ng tulong, especially pag patungkol po sa kanyang health condition, talaga pong pinupuntahan ng MWO or ng ating mga consular officials para po malaman kung anong kinahihinatnan or kalagayan ng ating mga kababayan.
So, needless to say, nagkaroon na po ng representations ng Philippine government for the former president to be given the medical attention that he might need.
Ibabato ko po ang katanungan niyan sa DFA.